anniversary po kami. Oh, umaga. Kala na sir. Six days. Kala na sir. Kala na sir. Kala na sir. na sir. Kala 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 na na ikaw na ko pwede dinami alam pa sa akin ay ayon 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 ay ayon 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 doon. ayon ayon ayon

May driver pa naman Hindi, tapos na okay. tayo sa likod ng sa oh, bridge. Okay. Bakit? Sige, <laughs> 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 <Okay>. sige. <So, laughs> na lang kayo. Sa Sabi naman nga na, si Sipo. So, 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 pagpanga o bulakan. Pagpanga o bulakan. Ito o bulakan. Wait lang, kasi pagpanga. So, okay. okay. okay.

ano mas maganda kaysa pangangin sa, sa, sa bulakan? Ah, kung oh, gumugin -gum. Parehas. Oh, so kung tayo, wala no, nang magpapaalam pa. Oh, so, bro. Okay. Ang toll gate do. Oh, wait lang. Toll ano, gate sa bulakan magkano? 300 balikan. 300, 300 balikan. So, you know sa gutan Kayo, you know. Tuloy niyo ano. Tulugan niyo dito sa sa kanila ayarin. Ano to, bulakan? Sa sa pangangin kasi may open eh, pwede ka 600 600 balikan. Pangangin na ano pa oh meron din talan oh, 100 something. Oh, <laughs> you know, wala na. Si hada, nana, 50 para tayong para na sa may... ano sino ano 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 lang. ano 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 may ano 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 sa ano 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 ano